Mga ka-agri, ano kaya po magandang pamatay dito sa damo na ito? Ito oh, itong klaseng damo na ito oh. Tawag sa amin dito, sili-silihan. Saluyot, kuminsan ganun. Kadalasan, pero ang tawag dito talaga saluyot, saluyutan. Nung maliit to, mapagkakamalan mo talaga sila yung saluyot talaga. Pero pag lumaki na yan, diyan makikita itsura nila. Yan o, yan klase. May tanong lang po ako. Ano po ba magandang klaseng pamatay damo ang maganda rito mga kasaka? Sa lugar namin, di namin mapatay-patay ito eh. Wala pa mga pagsasabi na kayang patayin itong damon to eh. Pero sa ibang lugar, babalitaan ko, napapatay daw nila to. Sabi lang, hindi ko pa nako-confirm talagang totoong napapatay nila yung damo na yan. Tingnan mo, oh, kapal na yan. Ni-spray ko na ng dalawang sunod ng Frontier yan tsaka Agroxon. Hindi pa rin napatay. Yuyuko lang siya sa Agroxon. Pero pagka, eh, pagdating ng one week, tatayo na naman siya. Kaya hirap kami dito kung paano papatay. Kaya kung pa, panay Agroxon na may titirahin mo, kawaway palay, mauuklo. Kaya kung meron kayong nakaalam dyan mga kasaka, paki-comment na share nyo na lang kung anong klaseng gamot ang pwedeng mapuksa sa ganitong klaseng damo. Hindi makaporma yung palay, eh, mo oh. Iisa lang yung inuhay na lumalabas. Mas marami yung ganitong klaseng damo. Paano kami aani ng ganyan ka dito? Kung mas maraming tutubong sa luyot, saluyutan ng tawag dito oh. Napaka kung sa amin dito niyan. Kaya ginagawa ko ito, oh, may dala akong lilik. Pinuputol ko na lang sa bawat puno. Ayan oh, gaganyanin ko oh. Hilahin ko yung bawat puno para lang mapatay siya. Oh. Ato ko itatambak dito. Ganyan lang ginagawa ko para mapatay lang siya. Eh kasi pagka hinarvest naman ito eh, mangyayari yung bunga niyan, inaayawan ng mga buyer. Para daw paminta na nakahalo sa bigas. Kaya pagka may halong saluyot na ganyan, mga buto niyan, kulay itim, na maliliit, na bilog. Ayan. Pag sinaing mo at nahalo sa bigas, akala mo siyang paminta, hindi mo naman siya makain. May itim nagiging kunang bigas. Kaya kung meron kayong nalalaan na ang gandang pamatay dyan sa damo na yan, paki-share and comment nyo naman mga kasaka, para matutunan naman namin kung paano namin mapuksa itong klaseng damo na ito.
Maasa po ako na mabigyan nyo ng katugunan ng aking aming magsasaka rito. Marami pong salamat sa inyo. Sana masubaybayan nyo po ni. May recommenda nyo naman sa amin ano talagang magandang pamatay sa damo na yan. Sige po, glad sa susunod na lang po sana <clears throat> maibigay nyo nga sa amin yan. Para naman yung aming sinasaka rito eh, mawala na yung ganitong klase. Masosobrahan kami sa gastos, agroxon, pandamo, agroxon, di naman napapatay. O, paano po, gandito na lang. Sige po. Sana matulungan nyo kami, mga kasaka.